Yan. Share ko nga lang pala, nagluto ako ng ano, ng adobong talong. Yan. You know, kita niyo naman. Uh. Ano pa lang, unang tingin pa lang parang yummy na, di ba? Pero pag tinikman mo, ang pangit ng lasa. Nag-experiment kasi ako, guys, kung masarap ba yung adobong, yung talong na inadobo. Pero bulok. Ano ba yan? Hindi nagko-complement yung talong sa, sa ano, sa toyo. Kasi yung, yung texture ng talong, ano, slimy. Parang okra lang. Bulok, guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magluto na kayo ng adobong talong para sa inyong susunod na food adventures and trips. Food trips. Yes. Ito guys, may nalaman naman, may nalaman na naman kayong bago sa akin na impormasyon, recipe, ang adobong talong.